Alright, another day, another job. Meron tayong Hyundai Eon. Problema ni tatay ay matigas yung kanyang manobela. So upon checking, in-scan natin to last time. Hindi gumagana yung kanyang VSS. Yung kanyang vehicle speed sensor, speedometer, hindi gumagana. Ito po kasing mga AF, yung mga APS. Ayan, matigas. <coughs> Kapag po kasi hindi gumagana yung speedometer niyan, kulang po ng data yung pinaka EPS module. EPS module kasi nire-require niya yung EPS, yung VSS vehicle speed signal. So ngayon, kumuha na po tayo ng VSS. Kumuha na tayo. Ikakabit na lang po natin. Tingnan natin kapag tumakbo siya, kung titigas pa rin manobela niya. Alright. Palitan po muna natin. Ang VSS po nito ay nasa likod ng makina sa may transmission side. Alright, tetestingin po namin. Napalitan ko na ng sensor. Testingin po natin. And ang problema po nito, kapag tumakbo siya, unang start, malambot manobela. Pag tumakbo siya, nawawala, tumitigas. Hindi po tayo, atras po. Atrasin natin si Bossing.
Gumalaw.
Pa.
Ayaw gumalaw.
Ano po ayaw gumalaw?
Ayaw, sumampa na.
Ayun, gumana na po.
Oo.
Ayun, gumana na po yung speed. Malambot po ba? Matigas? Malambot na po. Wala na pong error, no?
Wala, wala, wala na.
Ayan, wala nang error. Sa takbo po, matulin.
Ayun,
Ayun, tumakbo na. 40. Si tatay, malakas pa magmaneho. Matibay pang buto-buto. <laughs>
tumanda kasi ako sa pagmamaneho.
Ah, ganun po ba? Malamang po, nag-drive kayo ng jeep, ano?
Oo, dito ako bumiyaya. Santa Maria.
Eh, kabisadong kabisado nyo yung maniobra eh. Saktong-sakto eh, no? <laughs> Ano po, okay na po sa takbo, okay naman.
Okay naman.
Magaan na po yung manobela.
Oo.
Hindi na po mabigat.
Hindi na.
Hindi na mabigat, okay. Okay na po. Hyundai Eon. Tsaka gumagana na po yung kanyang Yun, speedometer.
Oo.
Alright. I-send ko rin po ito kay ma'am sa anak niyo po. Bali yung parts binidyohan ko na po, sinend ko na po sa kanya last ano, nakaraan. Ayan. Okay na po.
Medyo matutuwa na po si tatay, malambot na yung kanyang manobela. Doon po, doon.
Eh matutuwa na talaga yan. Ay kung umuwi alas 9 ng gabi ah. Hindi na ako dadaanan na.
Ah, ganun po. Ah, sige po, dito na lang po, para di na po kayo magmamaniobra. Opo, tabi nyo na lang po.
Magkano?